Dito sa Quiapo, iisa lang ang bagay na mas matibay pa sa bakal at mas matalas pa sa patalim, ang pamilya. Hindi lang ito tungkol sa dugo, ang pamilya dito ay ang mga taong kasama mong kumakain sa iisang plato kahit kapos, ang mga taong handang sumalo ng bala para sa'yo. Para kay Tanggol, ang kanyang pamilya, si Mokang, ang kanyang lola, ang kanyang mga kaibigan, sila ang kanyang kuta. Sila ang dahilan kung bakit kahit gaano kadugo ang laban, kahit gaano kalalim ang sugat, palagi siyang bumabangon. Nakikita ko sa kanyang mga mata ang apoy sa tuwing pinoprotektahan niya sila. Nagiging 10 beses siyang mas malakas, 10 beses siyang mas mabangis. Kapag ang pamilya na niya ang pinag-uusapan, ang isang ordinaryong tao na si Tanggol ay nagiging isang leon. Sila ang kanyang lakas, at alam na alam yan ng kanyang mga kaaway. Dahil sa isang madugong mundo, ang iyong pinakamalaking lakas ay siya ring iyong pinakamalaking kahinaan. Isang gabi, tumahimik ang Quiapo, isang kakaibang katahimikan na mas nakakabingi pa kaysa sa putukan. Ang mga kaaway ni Tanggol sa pangunguna ng mga Montenegro na ayaw siyang kilalanin ay pagod nang subukan siyang talunin sa isang direktang laban. Natutunan nila ang leksyon sa masakit na paraan, kaya't gumawa sila ng isang plano na mas masahol pa sa pagpatay, isang planong durugin hindi ang katawan ni Tanggol, kundi ang kanyang kaluluwa. Dinukot nila si Mokang. Ang balita ay kumalat na parang apoy. Biglang nawala ang lahat ng tapang sa mukha ni Tanggol. Napalitan ito ng isang bagay na bibihira mong makita sa kanya. Purong takot. Ang leon ay biglang naging isang maamong tupa. Ang lalaking kayang harapin ang isang batalyon ng mga armado ay biglang nanghina dahil sa pagkawala ng iisang tao. Ginamit nila si Mokang para painin siya. Ipinatawag siya sa isang abandonadong bodega, mag-isa. Walang armas. Iyon ang kondisyon. At si Tanggol, sa unang pagkakataon, ay sumunod ng walang tanong. Nakita ko siyang naglalakad papunta sa bitag. Ang kanyang